Ah, ito na, oh. Ah, ito na.
Dalawa yan, mani.
Ano? Nasa isa?
Ngayon, oh, magkatabi. Dali ito lagay mo. Kung kayo nagkuha sa ako.
Di na yan, lagi.
Hindi yan, sa madadaanan.
Agis mo din. Tigas ka agad eh, ano?
Tigas.
Nandiyan dito.
Malaki pa kaya rin ano na yun, bansot na yun. Ako yun.
Wala kayang hipon dito.
Bansot na yun.
May pispis ng dalag, oh.
May dagang yan. Ay, malaki na. Kala ko maliliit. Hindi maliliit kasi ano na andyan yun ano.
Na yun, tumakbo.
Makiliti.
Parang meron doon sa ilalim. Yung sinabi kong naglalabo.
Ay, may naglalako din ay.
Meron pa isa?
Ayun, oh.
Oo, oh,
Barbie, tatadyakan kita. Utay-utay ka na nalapit mo. <laughs> Visit ka. Ako yung libang eh. Nalo, may hito pa. Ganyan din kalaki.
Doon. Yun yun. Yan at saka yung hito yung magkasama. Palao na yan.
Nalo sa butas na yun.
Dito ay.
Oo, dyan sa loob yan. Kaya nagpasok ay.
Yan.
Tudo pa man. Lalo lalo ng tibo na eh. Lalo na yung maliit pa dito.
Papa, akin na lang.
Kaya talintik nito eh. Pag naisubo ko sa iyo, may tibo ay.
Tagal mo. Akin na lamang.
Babalian mo yan.
Kailangan ng paalang hindi tumalon. Kapag,
Ngayon pa, oh. Isda.
palaon. Ah, talaga.
Papa, akin na lang yan. Na maliit. Papa, na, na.
saan yan?
Tuto ko.
Din eh, sa lagyan din eh. At yan ay mga gabi sa tuyot niya.
Tanggal ang chinilas.
Lakas nga abot natin sa akin na init ay ano.
Lalim.
Yun, meron pa.
Meron pa na ako.
Nakakulupog pa sa loob ah.
Wala. Tubig lang.
Tubig na din.
Magandang.
Mabubuhay pa yan.
Huli yan. Lumata, umuwi ka lang. Umuwi ka lang, tatadyak ko kita.
No. Tama, malinis ano.
Ito.
Hindi, ang laki ng bahayan nito sa loob siguro.
Naahon yun. Baklas na. Ang lalim.
Ang dami nakabahan.
Lapis ito.
Yan o, ang ulo. Dalag.
Parang sawa yan ah. Parang cobra ano. Ba, may pambigay na nga ang kay ko na. Kay Kalbo eh. Pampabat niya. Pampabat ko kay Kalbo.
Bukas ay alanganin, baka hindi ako makaano eh.
Kaya, yabat nga.
Araw-araw pa naman napunta sa bahay. Sabi sa akin, pinsan, nagaan mo ko ah. Ako'y may agabigyan lang.
Ikaw pa, sabihin mo, napapagbigyan ko ano yung may buhok na mahaba. Ikaw pa, kay Kalbo.
Ano kaya ito?
Nakasawa ay.
Inabot.
Abot yun. Saka.
Yun daw. Kaya inabot. Parang bumaga sa stick ay. Ah, dyan?
Wala.
Ah.
Wala.
Ang laki ano? Tamo.
Baka may asawa ay.
Pag nakatago sa puti ka, may itim na ano.
Baka may asawa.
Bubuhay ko, hindi ko ito.
May mga asawa dyan.
Diyan galing yan ay. Parang may naglalabid din dun.
Galing dyan. Galing dyan eh. Busay. Wala na. Abot na sana yung tuyo. Sa lakas ng piyakawan na magkukuntinay na. Ay, isang putok yun. Tinindihan mo na yun. Abot yun.
Oo, talaga namang lalaki pa.
Hindi siya sinagamit ko. Aming bilis. Taga.
Pag yung ano, nag-aalala kami kusko. Nahaw.
Tabi po, tabi po. Tabi-tabi po.
Ay, nabibigyan.
Sabi po, talagang
Kailangan sa nabibigyan po sa amin. Ang laki ng mga dalag dyan. Kasi mahuli mo, tapos na. Sabi niya, hindi tayo kailangan sa kasihan.
Lampas naman yung butas niyan doon sa kabila ay.
Kaya nga,
Matigas sa kuryente ang hipon pag hindi nababaran.
Nawala na. Hindi ko na nakita. Hipon ay. May hipon-hipon ha. Malaki na ay.
Tapang bato. Pare, pinaglabas sama kami rin pa.
Tagal ko dyan sa
Dito galing yung pareha.
Lansutay. Ay, ito baga kayo nanganguti kalati sa ako.
Hindi, doon lang sa taas yun. Isang pwesto lang yun.
Dami ay.
Meron pa kaya doon?
Doon sa palos na inano namin yun. Hindi naman nahuli yung palos.
Nandiyan sa malalim yung hipon yun.
Ay, gawa kita sa kahito ka. Buhayin muna kita. Madami-dami pa naman yun.
Tignan nyo ha, baka may hilulumbo.
Patay na yan. Sayang pa yan. Patay na lang. Sayang ah.
Ay, ito naman yung malalaki.
Malaki talaga.
Malaki yung nadin eh. Nagpunta sa
Pataas yun.
Kulyado ang puta ka. Magkabita kay Kulyado?
300.
Ha?
300.
Ah, tingnan mo kung pinaksiw. Ay, anong bisa doon pala, no?
Na ginawa yun, no?
Ah, paksiw. Kala ko malansa. Ay, hindi pala.
Hindi pa naman pala.
Ay, talagang sarap eh. Ay, ganun pa.
Sarap talaga ng paksiw nun.
Paksiw lang ako.
Lalo na kung si Dewey ang bumanat.
Kaya ang sarap pulutan, higupigupin na sabaw. <laughs> Namin itong adobo lang sa gatat malansa raw. Ay, malansa. Ay, hindi malansa at masarap.
Ubus niya sa akin. Abuhayin ko yan. Ano? Pwede buhayin natin yan, ano?
Why, hindi iba. Dalawa yan, mani.
Ano? Nasa isa?
Ngayon, no, magkatabi. Dahil ito lagay mo, kung kayo nagkuha sa ako.
Hindi na yan lagi.
Hindi yan, sa madadaanan.
Agis mo din. May pisnit ako?
Pati yun. Mamatay ang dalagay.
Ay, maiipit ano?
Ayun, eh, gamitin pa yata ay bukas pa.
Ay gusto mo ilagay ko na sa pisnit yung dalag. Para nakahiwalay na.
Lagay mo.
Matali na pisnit, ano?
Di, baka makakita tayo sa ako din eh.
Ah, ba?
Ito. Ha?
Dalag.
Wala. Wala pa nakakapang madulas ay. Puro tinik na nakakapako ay.
Tinik niya na.
Ay ko, siya.
Ngayon, oh.
Ito pa.
Ano po?
Kunin mo muna yung mani.
Kaya iya, haya. Meron pa sa butas, wala. Abot, mabubuhay na oh.
Hindi yan bubuhay. Kargado ko ng tiyan. May kilid-kilid pa lang.
Baka may hirap pa eh. Ah, lalim ng butas. Ah, lalim. Nasa yung nandun.
Ayun, namumuti. Na doon. Ayun.
Oo, takbo na pataas. Buhay na nga. Lahat tayo sa ako din eh. Oo, pisngi ko. Ako ay ito.
Ay, butas yan.
Ayun.
Adublihin.
Laki oh.
Ang laki oh. Patay ay.
Naabot pa eh. Bahayan talaga ito.
Anak. Anak na lang yan, anak.
Kaya na ko ng tiyan ito. Kabilang ito.
Oh, ang laki oh.
Yan.
Oh.
Yung mga pang-ihaw niya. Putang ina.
Ah, sugatan na yun. Tamo ng tsura oh.
Oo.
May galit na oh.
Ay, kinagat siya ng ano.
Halos.
May kumagat dyan.
Ahas. Pag hindi bayawak, kinahagilap ng bayawak yan.
Hindi. Kaya nahilab ng palos yan.
Ay, wala na.
Wala. Ano kaya dumali dyan?
Baka naman pataas. Baka naman sa taas.
Lalaki na rin hito eh, no?
Wala kayo.
Sana na yung mga
Talaga naman. Sige, apat na piraso ko na rin ay. Baka dami sa San Nicolas kay Baltic, napakaraming hito. Ang hirap lang, ang lalim ng putik. Ang nangungurinti na lalim ng putik. Ah.
Baltik.
Baltic sa
Ang dali palabas ng hito.
Yan pa.
Yan pa oh.
Maintig lang na konti yan dali yan.
Nasaan na yun?
Ay, naglabo na eh. Matulog na yun doon sa ilalim.
Nandun sa dulo yan.
Adukutin na lang yan.
Ay, ito na, ito na, ito. Ito, ano? Yan, yan. Ito na. Kita mo ito eh? Laki. Yan.
Yan, yan, yan. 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 Dali yan dyan. Ayan o. Kaya ka man dyan, ligtas ka.
Ang lalaki na.
Malaki
Malaki ng din eh.
Nari man din eh.
Oo, mas malaki nga din eh.
Yan, sumabit pa.
Hindi yan.
Dukutin ko lang rin, baka may laman pa.
Meron pa isa.
Ano pa?
Nari oh.
Mag-asawa.
Ah, sasana sa kuryente rin eh. Surang rin, yung balubaluktot na ano.
Sila di may gawa niya.
Balubaluktot na. Ingat na yan eh. Diba, kay tao ay naunat ay. Yung dadali.
Okay.
Malaki ay.
Dami hito eh no.
Nagkagat ay. Pagong.
Ano. Sabagay dito napakadaming pagong.
Sa pagong ari oh.
Sapang ito.
Pagong ang dumali na rin. Kagat ng pagong ari oh. Ang ganda ng ngipin na oh. Buo.
Sabi ka ng pag...
Akayin na siguro. Pag hindi nagababag.
Kaya labuin na.
Oo. Ate na, sa ate. Patay. Ang ganun bagay na. Bagay. Ano yan ano?
Di. Ba yan?
Oh, parang meron pa. Para may nagkukuha pa rito.
Anong baho ito ito?
Ano? Nasa sako niya, no?
No.
Ah, ito na, oh. Ah, ito na.
Laki, no? Ay, tanda kaya tayo yung kuko sa likod, ah.
Ano kaya ito? May isang galong kaya kapalit yan?
Ay, nga natin ang ilkuko.
Ay, ito may boundary na ni Mano din eh. Puno na, eh, oh. Ito yun. Puno na, oh. Pisnit na lang nga puno, eh. Oh.
Yung ano?
Pisnit na lang nga puno na, eh.
Oo.
Sabi lang yan, sabi lang hayo, parang.
Ay, nakakailang baha ng baga naman. Ay, laki na rin, oh.
Laking sito.
Si Marvin makikihawak pa nila sa lasay.
Ayun, oh. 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 May tinik yung buhay dyan, ha?
Sabi lang hayo, pero. Tayo, isa. Pahara.
May tulay ako. Yung pa ba ang tulay?
Sabi natin kay, ano? Kay Alexander.
Nakay Alexander?
Oo, oh, apalit ng alak.
Paano naman?
Il Coco.
Akin na lamang pa.
Ah, sige, ito na.
Maliit lang yun.
Ano ba yan? Ito.
Pa ito, oh.
Patay na yan, ha?
Ito.
Ako siya kasi inihaw.
Tinik yata yan?
Ah, may tibo pa pala rin. Hindi mo tinanggalan.
Hindi yan isang yan.